Bienvenidos, amigas y amigos, al Día del Libro. Muchas gracias.
Possible for us to think, feel, and experience life as others do.
Of two literary giants.
The activities brought here, right in the uh, ground.
Excellent! Very good!
Ano natulungan ka namin.
Me. Gotta keep reading, 'cause this book's gonna be a good book. 'Cause this book's gonna be a good book. 'Cause this book's gonna be a good, good book to read.
In one, in one, in one, in one.
Buhat nang kita'y makita, na pagsinta ng puso kong nagdurusa, iyo ko maawa ka. Huwag mo sanang pahirapan puso kong nagdaramdam, pagkat magpakailanman ikaw ang tunay kong mahal. Ay, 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 o pag-ibig. Ay, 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 ang dalangin. Buhat nang kita'y makita at nadama ang pagsinta ng puso kong nagdurusa, iliw ko maawa ka. Ang pumasok sa puso ay maligalig. Puso ibig. Buhat nang kita'y makita, nadama ang pagsinta ng puso kong nagdurusa, giliw ko, maawa ka. Huwag mo sanang pahirapan puso kong nagdaramdam, pagkat magpakailanman ikaw ang tunay kong mahal.
Ay, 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 o pag-ibig.
So welcome again tonight. Rizal, our best writer, wrote in Spanish as an early piece extolling Cervantes, El Consejo de los Dioses. Today, a day full of momentous events, we've seen the launching of the first Filipino translation of this piece. And in a few minutes, we will have to, the opportunity to see a play based on this. So to know more about this, please welcome R R, okay, of the Komisyon sa Wikang Filipino. R R.
Ng Junto al Pasig, tinatawagan ko po si Doctor Michael M. Coroza at makakasama po natin ang full-time na commissioner ng Komisyon sa Wikang Filipino para sa Wikang Ilocano, si Kagalang-Galang Purificacion G. De Lima para po sa komplementaryong kopya. Sa Kultura at Mga Sining o National Commission for Culture and the Arts, tinatawagan ko po si May C. Tuazon, Publications Coordinator ng N C C A. Wala naman sa Intellectual Property Office Philippines, si Attorney Edwin Dating. Siya po ang O I C ng Bureau of Copyright ng I P O Philippines. Isang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining o National Commission for Culture and the Arts, tinatawagan ko po si May C. Tuazon, Publications Coordinator ng N C C A. Ang Direktor ng Instituto Cervantes Manila, si Director Carlos Madrid. Gusto natin makita, mapanood, matunghayan ang sinulat ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Kaya tinatawagan ko kung meron ba tayo sa piling ng mga ating mga panauhin ngayon. Meron ba mga Joses dito?
Ay nagpapasyang sisimulan natin ang ating pagdidiwang, Palakpanitik. Halika kayo mga kapwa ko taga-Olimpo. Ako ay mayroong isang trumpeta, may-ari ng isang magiting na mandirigma.
At ina ng mga diyoses na lalong higit na makapangyarihan at kadakilaan kaysa malabathalang si
Pagbigyan mo sanang ringgin ang aking pakiusap. Taas-taasang si Jove, ngunit ako'y hindi sumasang-ayon sa iyong palagay.
Eh ikaw, Jupiter?
Mga mortal at ng Olimpo, mabilis na katulad ng isang kidlat. Yo, kung ano-ano ang kanyang
Mga musa ang Don Quixote ting sa aking pandinig.
Ang patak na dugong immortal sa aking ugat. Jupiter, ikaw ay tinulungan.
Pinagpupugayan kita. Tatanglaw sa buong daigdig.
Sa salin na Shakespeare two thousand sixteen. At para po sa paggagawad ng komplementaryong kopya ng Haring Lear na sinalin po ni Nicolas B. Pichay, nais ko pong tawagan ang full-time na commissioner ng Komisyon sa Wikang Filipino, si Doctor Purificacion G. De Lima. Para po sa ating ikatlong gantimpala, tatanggap po sila ng isang libo kasama po ang komplementaryong kopya, si Ginoong Gladwin Brian P. Labrague. Palakpak po natin si Ginoong Labrague. Maraming salamat. Malayo pa po ang binyahe nila. At hindi po natin siya makakasama ngayon, ngunit nais ko rin po siyang kilalanin, si Binibining Abigail Mary Claire F. Ablang, mula rin po sa mataas na paaralang pang-angham ng Central Luzon. Tatanggap din po siya ng isang libo at komplementaryong kopya ng Haring Lear. At ang ating ikalawang gantimpala, natatanggap po ng tatlong libong piso at komplementaryong kopya ng Haring Lear, si Ginoong Lee Romney S. Santos, mula po, mula pa rin po sa mataas na paaralan pang-agham sa gitnang Luzon, si Ginoong Lee Romney S. Santos. At nais lang po namin kilalanin dahil hindi natin makakasama ngayong gabi ang nagwagi ng unang gantimpala. Tatanggap po siya ng limang libong piso at komplementaryong kopya ng Haring Lear, si Binibining Shinzen T. Viernes mula sa Saint Paul, Pasig. Isa po siyang Palanca Hall of Famer at tatanggap po ng Gawad Pambansang Alagad ni Balagtas ngayong taon mula po sa Union ng Mga Manunulat sa Pilipinas, si Attorney Nicolas B. Pichay. Mula naman po sa National Book Development Board, si Chairman Flor Marie Santa Romana Cruz. Mula naman sa Intellectual Property Office Philippines, ang kanilang O I C sa Bureau of Copyright, si Attorney Edwin Dating. Mula naman po sa National Commission for Culture and the Arts, si Binibining May C. Tuazon, Publications Coordinator ng N C C A.
Ay minanang balagtasan na sa Pampanga'y Kriswatan.
Pwedeng pwede po. Michael M. Coroza, oy, mayroong kabiyak ng dibdib. Kasama ko.
Akong nakarinig ng harana sa puso at ako'y iyong tinutukso. Huwag na!
Ay ang kalakasan ng mamamayan.
Huwag na.
Kung ang mamamayay laging lumalaban.